Welcome back, welcome back mga guys, guys, guys. Tara, pupunta po tayo ngayon sa Laoang Northern Samar at mag-a-attend tayo, yes, yes yun, ng Barangay Night. Tara guys, samahan ninyo kami. Para sa kaalaman po ng lahat, ang Barangay Night po ay naganap noong September twenty-three, two thousand twenty-three at ngayon pa lamang ko po ito na-upload dahil nagkapanahon pa lamang po tayo dahil syempre excited tayo talaga sa pananakgas. <laughs> Pero sa totoo lang po, uh, ngayon pa lamang po ako nagkapanahon dahil syempre busy din po tayo sa ating trabaho at syempre marami pa tayong co-curricular activities na ginagawa araw-araw. <laughs> Parang estudyante, co-curricular activities. At ayan mga guys, nandito na nga po kami ngayon sa bayan at papunta na po kami ngayon sa Laoang Covered Court kung saan po ay covered court, sa Plaza Rizal kung saan po magaganap yung Barangay Night. At tara guys, samahan ninyo kami at nako, excited talaga kaming makapagchacha dito. Kaya naman mga guys, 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 mega mega love shoutout po sa bumubuo po ng Local Government Unit ng Laoang Northern Samar sa pagkakaroon po nila ng panahon para po magdiwang, mag-celebrate, magsama-sama ang lahat po ng mga barangay officials dito po sa bayan ng Laoang Northern Samar. At syempre, syempre sa pangunguna po ito ng aming butihing mayor, Mayor Hector L. Ong, at sa lahat po ng bumubuo ng Local Government Unit ng Laoang Northern Samar. At syempre, syempre gusto ko lang din pong i-shoutout ang aming barangay officials dito po sa aming barangay, sa Barangay Magsaysay, Laoang Northern Samar, sa panguna po ng aming masigasig na kapitan, ayan, the Honorable Lolita Narca. Ayan, at inimbita talaga kami mga guys, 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 kahit alam na nilang matakgasin kami. <laughs> Pero syempre, nagpapasalamat po tayo sa pagkakataon na tayo po'y maimbita sa mga ganitong pag, uh, pag, pagkakatipon-tipon ng mga barangay officials at ma-witness po yung uh, karukayakan o yung kasiyahan ng mga, uh, mga barangay officials po dito sa Laoang. So mga guys, nandito na po kami ngayon sa Laoang Northern Samar, sa bayan po mismo. At sa ngayon po ay kasalukuyan po naming tinatahak ang tamang landas. <laughs> Ang tamang landas papunta sa iyo, ayan, sa iyong manurukot ka, nga mananap ka. <laughs> At ayan mga guys, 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 nandito na nga tayo ngayon sa Plaza Rizal ng bayan ng Laoang Northern Samar at excited na nga tayong pumasok doon sa loob mismo ng dance floor para makapag-dance na po tayo mga guys, guys, guys. <laughs> Excited much here at dahil gustong gusto ko na pong mag-chat-cha ngayon, ayan. Para sa kaalaman ng lahat, ang Barangay Night po ay ginagawa taon-taon para bigyang pagpupugay ang lahat po ng mga kawani sa pambarangay na pamahalaan o mga barangay officials po, at taon-taon po nagkakatipon-tipon po ang fifty-six barangays, barangay officials po ng bayan ng Laoang Northern Samar, pati na rin po yung mga gusto pong sumama sa pagdiriwang na ito. Kaya naman po punong-puno po. Ayan o, kung makikita niyo, punong-puno talaga mga guys. At ayan nga, nag-aantay tayo dito kung mayroong magtatagay sa atin dito. Ayan o, pumasok na po tayo dito sa plaza at hanapin po natin yung ating pwesto para makapag-dance, makapagtagay na rin po.
Pag sinabing barangay night nga, asahan na isang barangay talaga yung dadayo sa pagdiriwang na ito. Kaya naman ayan mga guys, isang barangay talaga ng aming barangay ang dumayo dito. Ayan oh, preparado at may dala pang mga upuan. At ayan nga si May Nining oh, nagpapalingalinga pa kung saan talaga kami pupwesto at magtatagay-tagay. At ayan ang mga kapinsanan ko. Ayan si Mana Aida, ayan si Maylini, mga taga Magsaysay talaga ang mga yan. At syempre mamaya, kahampang ko na ang mga yan at magtatagay-tagay na kami at magda-dance na kami sa dance floor. At ayan nga, nagkakaligawan na kami kung saan talaga kami uupo. At ayan mga guys, nalisang ng aking ulo. Ayan guys, punong-puno po yung Plaza Mira- Plaza Miranda, Plaza Rizal po. Ang dami-dami po talaga mga tao dito at kadalasan po sa ating mga nakikita ay mga nagtatagay-tagay, mga nagiinom at syempre mga manarakgas. At ayan mga guys, nahanap na nga namin ang aming pwesto at nakaupo na kami dito at nag-i-enjoy na kami. At ayan, tinapalan ako. At ayan, nakita ko dito ang aming mga kasamahan. Ayan oh, si Kuya Sarek, si Ate Sherilyn. At ayan, nakatayo pa yung iba dahil wala pang mga upuan at misa. Pero syempre, enjoy-enjoy na po kami dito. At ayan yung aking pinsan, si Mereros, mega mega love shoutout sa'yo. At ayan mga guys, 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 nagumpisa na nga po yung programa at ngayon po ay gusto ko pong ilibot sa inyo yung camera para makita po ninyo kung gaano po kalawak yung plaza at gaano po kadami yung mga tao dito, mga bisita po mga guys, guys, guys. Yung mga nandito pong uh, mga bisita po ay bumubuo po ito ng fifty-six barangays ng bayan ng Laoang Northern Samar. At ito nga po yung aming table, ayan oh, si Kapitana, mega mega love shoutout. At uh, lahat po ng mga nandito mga guys ay mga barangay officials po, mga barangay tagay. <laughs> Barangay Tagay at Barangay Manarakgas mga guys. At ayan mga guys, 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 dumating na nga yung isa sa pinaka-exciting part ng lahat. Ayan, ito po yung kainan mga guys. Huwag kayong maingay dahil inihahanda ko na dito sa ilalim ng aking upuan ng aking plastic labo, ay plastic labo, plastic bag talaga na stride para sa aking pananakgas. <laughs> Ayan, nakangiti nga dyan sa Mana Edit dahil nakita niya ako na inihahanda ko na yung aking silupin. <laughs>
Padayon nga pagsuporta sa mga programa sa L G U Laoang, diri ta mahihimo o makakabot ini nga mga proyekto kung diri ang iyo mga suporta. Sanglit padayon kit magburubligay.
Ayan mga guys, habang nanghihikayat si Mayor na patuloy nga daw dapat na magkaisa yung buong bayan para sa pag-asinso, ako naman dito ay nangangabuhi dito sa aking upuan. At syempre mga guys, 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 dumating na nga ang isa sa pinaka-highlight ng lahat, ang walwalan dito sa dance floor ng pagdadance. Ayan. At ayan mga guys, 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 alas dose pa lamang po ng gabi ay umuwi na po kami dahil syempre, syempre kinabukasan po ay may klase. At ayan, syempre, syempre, pumunta po tayo dito para po suportahan po yung aming barangay para sa napakalaking pagdiriwang na ito mga guys, guys, guys. Kaya naman po, buong puso po tayo nagpapasalamat sa local government unit ng Laoang at syempre, syempre sa aming mga barangay officials na masasigasig po. At ayan, inimbita talaga tayo mga guys, guys, guys. Kaya mabuhay, mabuhay po kayo syempre.
Maraming maraming salamat po sa pagkakataong makapunta, maka-attend at syempre makapag-dance, makapag-inom dito sa inyong napakalaking at napakasayang selebrasyon na ito ng Barangay Night. Mega mega love shoutout po sa lahat at mabuhay, mabuhay po tayong lahat.